Namomroblema ka ba sa mga gamit mo dahil maliit at walang mapaglagyan sa bahay ng amo mo? May solusyon na dyan ang USend. Meron silang offer ang storage service, $100 per bag per month. Mura na ito dahil mahal magpa-storage dito sa Hong Kong at alam mong makakampante ka dahil safe ang gamit mo. Ang serbisyo na ito ay para sa lahat ng OFW, mapa-Pilipino man o Indonesian. Reminder, dapat bayaran kada buwan ang storage at 3 days before ay mag-send ng text sa USend kung gusto mo na ulit kunin ang storage bag mo. Ito ang storage warehouse ng USend. Makikita natin na maayos na nakasalansan ang bawat storage bag. Hindi nila ito basta pinagsisiksikan para lang magkasya sa pinaglalagyan. Bawat stripe bag dito ay iniingatan na huwag madamage or masira. At makikita din natin na malinis ang paligid sa loob ng warehouse. Talagang masinop at maalaga ang mga staff ng USend pagdating sa pag-aalaga ng mga storage bag natin. Hindi tayo mangangamba o mag-aalala na mga storage bag o stripe bag natin ay mapapabayaan dito. Kung meron kayong inquiry sa USend, pwede kayong tumawag sa number na ito, 2104-7363. At sa kanilang Viber WhatsApp ay 6378-7363. Ang USend ay maraming branch. Ang Central, Tsuen Wan, North Point, Ma On Shan, Sha Tin, Yuen Long, at Hung Hom. Kaya ano pang hinihintay ninyo mga ka-OFW? Magpunta na sa pinakamalapit na USend branch sa inyo at siguradong safe ang mga padala mo dito sa USend.